Hello mga igsoon, so i-share ko lang po ito para mas madalian sa gusto pong or may mga YouTube channel po, pwede po natin ilagay dito ang ating website. So i-click nyo lang po ito, i-follow nyo lang po. Ayan po, may makikita po kayong add social link at may pagpipilian po tayo. So sa akin po is YouTube. So yan po, i-add po natin yung link ko. So i-add po natin dito sa websites. Yan po, click nyo lang po, uh, i-copy paste nyo lang po or pwede nyo rin pong i-type. Pagkatapos naman po niyan ay isi-save po natin, i-click po natin yung save para po makita po yan sa ating profile. So kapag po gusto po nating mag-follow or mag-suporta po sa ating kapwa content creator sa YouTube ay pwede na po. So yan lang po at yun lang po kadali. Please follow and subscribe. Thank you!